Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Ipinablotter sa Crame ng leader ng transport group na Manibela ang pagbabanta ng demanda ng Transport Secretary Jaime Bautista matapos ang kanilang expose sa umano'y korupsyon sa DOTR. Nanindigan naman ng kalihim ng transportasyon na walang basehan ang mga paratang. May balitang A2Z si Kim Salinas.
Naunang alegasyon.
Well, yung mga aligasyon na kami ay involved sa korupsyon ay hindi totoo. No? Kami po ay nagsasabi na ito ay walang basihan.
Diretsahang pinabulaanan ni Transport Secretary Jaime Bautista ang mga aligasyong sangkot siya sa umano'y katiwalian sa loob ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at iba pang ahensya sa ilalim ng Department of Transportation.
Sobra, umaabot yan hanggang Malacanang.
Taliwas ito sa unang pahayag ng whistleblower at dating empleyado ng LTFRB na si Jeff Tumbado, kasama ang transport group na Manibela na umaabot umano ang bayaran sa DOTR at Malacanang para sa tinaguriang ruta at prangkisa for sale. Pero ayon sa transport chief, itinatanggi umano ngayon ni Tumbado na pinaparatangan niya mismo ang kalihim.
Siya ay nakausap ko, no? At sinabi niya na hindi daw niya sinabi na kami ay involved sa katiwalian, no? Well, ayun ang sinabi niya sa akin kaninang maga, no? At ito daw ay gawa-gawaan lang daw ni Mar Valbuena.
Kasabay naman nito, nagsumite na ng affidavit si Tumbado at binawi ang kanyang mga paratang sa lahat ng mga opisyal. Ayon sa kanya, unintentional, misguided at dala lang ng bugso ng damdamin ang nangyari. Una nang sinuspindi ng Malacanang si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III dahil sa kontrobersya. Ipinag-utos na rin ng Pangulong Marcos ang investigasyon ukol rito.
Kaya ang aking ginawa kahapon ay sumulat ako sa NBI, no? Humingi ako ng tulong na magkaroon ng sapat na investigasyon, tamang investigasyon.
Giit ngayon ni Bautista, handa niyang depensa ng kanyang reputasyon mula sa issue.
Yung mga ganyang akusasyon ay hindi ko papalagpasin at kami po ay magpag-aaralan namin lahat ng mga nagsasabi ng walang katotohanan ay pwede po naming mag-file ng mga charges sa kanila.
Kasunod nito, nagsumite si Manibela National President Mar Valbuena ng police blotter sa Camp Crame laban sa pagbabanta ni Bautista na magdedemanda matapos ang kanilang expose ukol sa umano'y korupsyon sa ahensya. Tila nahati naman ang hanay ng transport group sa issue matapos maglabas ng pahayag ang Altodap, Stop and Go at maging ng isang vehicle inspection group na duda sila sa mga akusasyon ng korupsyon ng Manibela. Sa kabila ng issue sa DOTR, tiniyak ng kagawaran na handa silang tumugon sakaling ituloy ng grupong Manibela ang transport strike at protesta sa darating na Lunes. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.